Hello, good morning guys. Maligayang araw. Um, ngayon ay nandito tayo sa ating farm at kung makikita ninyo ay wala na dito yung mga biik na winalay natin for almost three weeks. Or three weeks na din nga talaga nung nawalay sila. So, ayan yung isang baboy nakatabi niya. So, mag-isa na siya ngayon at tatanggalin na yung harang sa gitna para lumawak na yung higaan ni Kini, ah, ni Mira. Kasi siguro naman ay buntis na siya kasi hindi pa naman siya nagpapakita ng signs uli na siya ay um, na, nag-hit uli. Ayan. So, ang mga biik na iyon ay anim. Sa anim na iyon ay ipapakita ko sa inyo yung total kung magkano yung kinita, magkano yung per piraso noon, at ano nga ba yung naging expenses natin. So, payday na mga kapigi. Ayan, ganito na sila kalalaki. Ayan na. Grabe kabibilog na nila, lalo nung lumabas, oh. Matangkad pa sa ano, sa gitna ng kulong-kulong. Ayan. Ay, dito din sinakay yung ano eh. No. Mm. Ayan, so dito makikita natin muna si Kinis, yun yung inahin ng anim na biik. Siya ay pinanganak noong August twenty-six, two thousand twenty-two at siya naman ay nag, ano, nagbuntis at nagkaroon ng sarili niyang mga anak noong July nineteen, twenty twenty-three. So bago siya mag-isang taon noong August ay meron na siyang mga biik. So dito ay nakalista sa akin mula sa siya'y maging biik hanggang sa siya'y maging inahin at manganak. Ayan. Ay nakalista sa akin yung mga expenses niya. So yung mga pre-starter, starter natin, uh, grower, grower hanggang maging breeders. At ayan. So meron din dito nakalista nitong pampaanak, yung karayom at pabuka at saka yung pampahilab kasi uh, medyo nagkaroon ng um, problema sa pag-anak niya kasi na-overdue siya. So, kinailangan natin na paturukan siya ng pampahilab at pampabuka para uh, umanak na siya kasi kawawa naman yung mga biik niya. And thankfully naman ay okay naman yung mga biik niya. So, ayan. So, makikita natin dito yung sa inahin pa lang ay ito na yung naging gastos. Pumatak siya hanggang sa kaduluhan ng twenty-six thousand one hundred One. Ayan, oh. twenty-six thousand one hundred forty-one. So, naging malaki din yung ang gasto sa inahin kasi nga, syempre, mula biik yan na inalagaan natin. At sa mga biik naman niya, nasa na ba yon? Okay. Hanapin muna natin. So, lagi ko kasing tinatandaan dito yung mga nagiging uh, gastos. So, ito na. Yung first parity ni Kinis, eight piglets yun. So, give one back to to. Kaya, anim lang yung akin doon at yung dalawa ay ibinigay doon sa iba para mapadami pa yun. So, makikita natin dito yung, he, ayan, may, may ano, nauna sa akin na mapalista yung mga head start kasi yung um, pagkain naman nila ay magsisimula eh, after fifteen days dun tayo nagsimula magbigay sa kanila ng pagkain. So makikita natin dito yung isang head start. Ito ay for scouring o yung pag nagtatay yung biik. So meron ako lagi nakahandang ganito. Tapos Vetracin ng inahin at saka ng biik. Tapos iron plus Bicox, yung for three days and four days. Kailangan turukan natin sila nun kasi pinaka-vitamins nila yon, lalo't mahalaga yung iron para ma-develop yung mga buto ng biik. Tapos yung syringe, yan, five pesos. Tapos yung isang kilo na pre-booster, ninety-five. Tapos per ka... Hmm, hindi ko na ito ma- mabasa. <laughs> Basta ito ay itinuturok din para sa mga biik. Tapos ay syringe uli. Dufafosfan. Basta ito yung mga nakasulat dun eh. For, for kabsang, for kobsang. <laughs> Hindi ko na maintindihan ang sulat ko ah. Tapos ay ayan, yung nigasan nung siya ay kinailangan na uh, kapunin. Kasi apat doon ay boys. Tapos dalawa ay girl. Ayan. Tapos ay isang syringe, Lucky four na crumblets. Ayan, so dito nagsimula na tayo magbigay ng pagkain. Tapos ay hanggang sa dulo. So umabot din halos talaga tayo. Ayan, fifty-four per kilo, ten kilos, ten kilos panturokwala. At hindi ko pala na isama dito yung, ay, eto pala, one three ten. one three, one thousand three hundred ten yung kalahating sako na um, pre-starter. So umabot din tayo sa three thousand six hundred forty-seven na uh, gastos sa mga biik. So ang total niya dito ay Ayan. Ito. Sa inahin ay twenty-six thousand one hundred forty-one. Sa mga biik ay three thousand six hundred forty-seven. So, ang naging total nating gastos ay twenty-nine thousand seven hundred eighty-eight. So, halos thirty thousand din, no? Tapos, ang biik na napagbentahan natin ay sila ay umabot ng four thousand two hundred fifty. Um, binayad na lang natin sa transportation yung five hundred ay nagkaroon tayo ng twenty-five thousand na kinita. Bale, sa anim na biik sa four thousand two hundred fifty, ang total noon ay um, forty-five thousand, ay twenty-five thousand five hundred. Ayan. Tapos, ile-less natin yung um, naging expenses natin sa kinita natin. Meron pa tayong ano, four thousand seven hundred eighty-eight. So, kulang pa. Kung pagbabasihan natin dito sa listahan, ay negative pa yung balance na ating nakuha. So, kumbaga ay ang pinakatubo talaga natin ay di itong inahin natin. So, sa susunod na pag-anak niya, syempre, hindi na ganun kalaki ang magiging gastos kasi nga, um, kumbaga, mula ano na siya eh, inahin na talaga siya ngayon, hindi na mula biik. So, magiging gastos lang natin sa kanya ay kapag siya ay nagbuntis, tas yung kinakain niya ngayon. So, bale, yun naman ditong four thousand two hundred ninety na last na bili natin ng pakain ay meron pa dito sa bahay. So, hindi pa natin siya uh, nagagastusan ulit sa pagkain. At binabawi muna natin yung katawan niya para sa susunod na siya ay magkaroon ng mga biik ay healthy na healthy na siya. Ayan, si Mama Kinis. So, kung may kinita ba, um, meron din naman talaga. Di yun na nga, yung pinakatubo natin yung inahin, at least ay um, nakapagsimula na tayo. Bagaman hindi pa ganun kalaki yung kinikita at halos ay balik taya kumbaga, balik lang talaga yung kung ano nagastos. Kulang pa nga. Pero ganoon naman talaga sa larangan ng pag-aalaga ng baboy. So, sa susunod ay babawi na lang. So, hanggang dito na lang. Bye guys! Um, please like, share, and comment sa aking videos. And please subscribe to my YouTube channel. And, ayan. So, thank you for your support and goodbye. God bless.